So, pagpasok ko po ng school, um, tinanong po ako ng mga friends ko, "Uy, um, boyfriend mo ba yan?" Sabi ko gano'n, ah, hindi. Ah, buti naman, sabi ko gano'n.
Ano na feel mo nun, Eric?
Hindi, nung pinakilala niya po akong ganun, hindi niya po sinabi pala sa harap ko. Kumbaga pag umalis na ako, saka siya tatanungin ko sino yung kasama mo.
Ah.
Saka niya pala ipapakilala ang pinsan. Nalaman ko lang po na pinsan pala yung pakilala niya sa akin. Nung time na nag-break na kami, syempre po, namimiss ko, mahal ko, kakamustahin ko siya dun sa mga class, classmates niya, sa friends niya. Then chinat ko. Tapos, ah, kamusta na si Andrea, ganyan. Sabi nila, okay naman, ganito, ganyan. Um, namimiss ko na siya, eh, nag-break na kasi kami. Tapos, kaya pala gulat no gulat sila na nag-break. Kayo ba? Eh, pinsan lang yung, kakila, yung, yung pakilala niya sa amin tungkol sa'yo. Kuya pa nga ang tawag niya minsan sa'yo, ganyan. Kaya sobra po akong nasaktan na for almost three years na ako yung nagpaaral sa kanya. Umabot din po kasi sa time na umabot po sa time na yung tatay niya nagkaroon ng sakit, hindi makapag-provide sa kanila. So, kailangan niya po mag-stop. Pero dahil mahal ko, sabi ko, sige, tutulungan na lang kita. Ako yung magpapaaral sa'yo. Though wala pa naman pong tuition that time doon sa school nila. Pero syempre yung pambaon niya po, mga financial needs sa school, ako po yung nagpo-provide. Hanggang sa nung nag-college na po siya, first year, first sem, yun po yung time na hindi na ako ganong nakakapunta sa kanila. Gawa nga rin po na ako pa rin po yung nagpo-provide sa kanya. May tuition na po nun. So medyo kailangan kong uh, kumayod, magtrabaho sa business, ganyan. I-so-surprise ko po siya nung kasi mansari namin.
Mm.
Hindi ko po alam pagdating ko, ako pala yung masosurprise.
Na? Na ano? Eric, na ano?
Pagdating ko doon sa sala nila, magkahawak sila nung kamay ng lalaki.
Eh, si boss na nagsabi.
Naman kita buhayin eh.
Si boss ang nagsabi na mag-overtime ako.
Ganun ba talaga? Overtime?
Oo.
Eh wala ka ng panahon sa akin eh.
Ito naman nagdadrama. Hayaan mo, babawi ako mamaya pag uwi ko, mamaya madaling araw. Kumain ka na dyan.
Hindi nga ako makakain eh.
Bakit nga? Ba't ayaw mo kumain? Saan ka ba?
Ayan oh. Oh. Yan kasama mo. Ah. Sino yung kasama mo? Oh. Huli ka na ngayon. Magdi-deny ka pa? Ha?
Dali, ito pala yung... Van!
Oh.
Hindi mo nandun pa.
Magdi-deny ka pa? Ha?
Oh.
Grabe ka.
Van, pabukas mo ng pinto.
Niloloko mo ako eh. Sino yung lalaking kasama mo?
Kasi, ano, mag-explain ako mamaya pag uwi ko.
Mag-explain?
Bukas naman ang pinto.
Hindi na. Hindi na.
Bakit na please, pag-usapan natin ito. Sige na.
Wala na tayong dapat pang pag-usapan.
Sige na, buksan mo naman to, eh. Ano ba?
Hindi ko na kaya yung ginagawa mo.
Usap tayo.
Hindi ko na kaya.
Ah.
Grabe ka. May kasama kang lalaki?
Sandali lang. Buksan mo nga ito, mag-usap tayo. Ano ba? Sandali lang.
Hindi na. Hindi na.